Kamusta? Ako si Maya at samahan niyo ako sa unang episode ng Paano Series, Sagot sa mga Paano ng Buhay. Pag-uusapan natin ngayon kung paano nga ba malalaman kung tunay bang kaibigan si Friend. Para sa episode one ng ating Paano Series, alamin natin kung paano makakasiguro na ang iyong kaibigan ay tunay o baka fake news lang ang friendship niyo. Una sa lahat, ang iyong pagdududa ay valid. Hindi pwedeng ipagwalang bahala. Sa daming issue sa buhay na ating iniisip, hindi na natin kailangan ng extra baggage. Kaya, heto na ang mga dapat gawin, alamin, mga tips at mga tanong na dapat mong pag-isipan para malaman mo na siya nga ay iyong B F F. Number one. Gusto ka ba niyang kasama? Tuwing yayayain mo ba siya ay hindi siya nauubusan ng dahilan? O mayroon na kayong usapan at bigla na lang magme-message na hindi na siya matutuloy o makakasama? O kaya naman ay kasama mo na siya pero parang laging nagmamadaling umuwi o parang laging naaalibadbaran. Lahat naman tayo ay busy, pero wala naman taong busy sa lahat ng oras. Ang tunay na kaibigan makes time for the friendship. Kung hindi siya pwede ngayon, magsasuggest siya ng ibang araw o oras. Kung limitado lang ang oras niya, sisiguraduhin niya na sa maikling panahon na iyon na magkita kayo ay maipaparamdam niya na totoong present siya. Number two, gaano siya ka-supportive? Ito na nga yung sinasabi natin na in good times and bad times, nagpaparamdam siya. Kung wala man siya physically dahil may mga ganap din sa buhay niya, naiintindihan mo naman dahil tunay ka ring kaibigan. At least, tumawag o nag-message o nagpaabot ng suporta sa ibang paraan. At sa panahon na okay na siya, ay saka siya bibisita. Handa rin siyang makinig muna sa'yo at ikaw naman ay komportableng makakapagsabi sa kanya ng pinagdadaanan mo. Hindi yung hindi mo pa nga nauumpisahan ang kwento mo ay may opinion at advice na siya kaagad at ramdam mo na na-judge ka na. Ang isang sign ng tunay na kaibigan ay na-validate niya yung feelings mo. Kahit minsan, hindi siya sumasang-ayon sa'yo, sinusubukan pa rin niyang intindihin ang pinanggagalingan mo. Paano nga ba yung validate? Halimbawa, sasabihin niya na, naiintindihan ko yung nararamdaman mo, o nakakalungkot o nakakainis naman talaga ang nangyari sa'yo.
Eto pa, ang pagpapakita ng suporta ay di lamang sa panahon ng may problema ka. Pag may exciting na pangyayari sa buhay mo o mga bago kang ventures, eto na nga, gumawa ka ng YouTube channel o F B, I G, TikTok. Di kaya naman ay may bago kang online business tulad ng live selling. Lagi siyang nakalike o naka-heart. Kahit hindi siya bumibili ay malaking bagay na sa'yo ang pag-interact niya sa page mo. Hindi yung sa kanya ka pa nakarinig ng bashing. Kasi hindi siya nate-threaten pag nakakaangat ka o sumisikat ka. Kung ganon, alam mo na. Number three, paano ka niya itrato? Lagi ba siyang mabait sa'yo? Does she say nice things to you? Iba syempre yung oras ng biruan. Nirerespeto ba niya yung differences niyo? Halimbawa na lang yung mga choices niyo ng idolo. Ikaw, maka-KathNiel. Siya naman, maka-Guy and Pip. O kung saan pupunta at ano ang gagawin pag nagkikita kayo. Kasi syempre, iba-iba ang interes niyo. O may effort ba siya na di ka masaktan? Nagsasabi ba siya ng totoo kahit mahirap? Minsan, may time na ikaw ang nag-pull away. Hindi ka nakakapag-message o hindi ka nakakasama sa gatherings nyo. Nagre-reach out ba siya o nangangamusta o namimilit kahit konti? O parang wala lang sa kanya at mas nakahinga pa siya dahil absent ka. O pag nagkikita kayo ulit, may care ba sa pagtatanong niya na bakit wala ka last time? Number four, oras na para magdesisyon. True ba o false? Real ba o fake? Basta ang tatandaan mo, pag nakakaramdam ka na ng pagdududa, red flag na yon. Siyempre, wala namang perfect. Meron talagang bumps yan. Kahit di naman tayo minsan M I A tayo pag kailangan nila tayo. Pero, we make up for it. Pero kung tuwing kasama mo sila o iniisip mo sila ay nadidrain ka kesa nagiging masaya, bumibigat ang pakiramdam kesa gumagaan, it's time to step back. Tandaan, valid ang nararamdaman o pagdududa mo. Huwag mong i-ignore tulad ng ginagawa niya sa'yo.
Ayan, salamat sa pagtutok sa unang episode ng Paano Series. Sana ay natutunan ninyo ang ilang mga senyales ng tunay na pagkakaibigan. Kung mayroon kayong iba pang mga paksa na nais nating talakayin sa mga susunod na episodes, huwag mag-atubiling mag-iwan ng inyong mga suggestions sa comment section. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang kaalaman at mga updates. Hanggang sa susunod na episode ng Paano Series. Maraming salamat!